Good news to sa Lakers, Lebron James at Rui Hachimura maglalaro na. Bronny James naman ang laki na ng improvement. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito kay Aura Este Bronny James. Kanina nga po sa naging laban ng Lakers at Milwaukee Bucks, halos lahat nga po ng key player ng Lakers ay hindi naglaro sa laban na ito. Hindi nga po naglaro dyan sina LeBron James, Luka Doncic, Austin Reaves, Dorian Finney-Smith, Jarred Vanderbilt at si Maxi Kleber. Kaya naman expected nga po mga idol na mabibigyan ng mahabang playing time ang katulad ni Bronny James. Kahit nga po natalo ang Los Angeles Lakers sa laban na ito, hindi naman po sinayang ni Bronny ang pagkakataon na ito para magpakitang gilas. Dahil si Bronny James nga po ang naging leading scorer ng Lakers kanina. Nagtala nga po kasi ito ng seventeen points, three rebound at five assists. Napaka-efficient pa nga din po nito sa field dahil meron nga po itong seven out of ten shooting. At nakapagpasok nga din po ito ng dalawang tres. Lahat nga po yan mga idol ay kanyang career high. Para sa inyo mga idol, legit N B A player na ba talaga si Bronny James? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Bago nga po ang laban ng Lakers at Milwaukee Bucks kanina, sinabi nga po ni Coach J J Redick sa interview na inaasahan nga daw po niya na makakapaglaro na itong si LeBron James sa kanilang susunod na laban kontra dito sa Chicago Bulls. Huling nakapaglaro pa nga po si L B J sa Lakers ay noong March eight pa kontra dito sa Boston Celtics, na kung saan nagkaroon nga po ito ng injury sa fourth quarter. Kaya naman matapos nga po ang dalawang linggo na pagpapahinga, inaasahan nga po ni J J Redick na makakapaglaro na itong si L B J sa kanilang susunod na laban. Habang ang Japanese forward naman po na si Rui Hachimura ay inaasahan din ni J J Redick na makakapaglaro na din ito sa kanilang susunod na laban kontra Chicago Bulls. Nine games na nga pong hindi nakakapaglaro si Rui Hachimura sa Lakers dahil nagkaroon nga po ito ng injury sa kanyang kaliwang tuhod. Sa ngayon nga po mga idol, ang L A Lakers ay nasa pang number four seed na dito sa West at may kasalukuyang record na forty-three wins and twenty-six losses. Critical na nga po ang mga susunod nilang laban dahil kailangan na nga po ng Lakers na makuha ang mga panalo.
Don't try to apprehend him.
Dahil kapag nagkasunod-sunod na nga po ang kanilang mga talo, ay maaari pang bumagsak ang Lakers sa play-in spot dahil magkakadikit nga lang po ang mga standing dito sa West. Kaya naman kailangan na nga po talaga ng Lakers na makuha ang panalo para manatili sila o umakyat pa ang kanilang standing dito sa West.
Don't try to apprehend him.
Kayo ba mga idol? Anong masasabi nyo sa video na ito? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.